Paano po ba ang pagbibigay sa panahon ngayon? Bago po tayo magpatuloy, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, Read the Scriptures. Please like and subscribe to our channel para mabigyan po tayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa. Salamat po sa inyong suporta. Mabalik po tayo sa ating pong pag-aaral na kung saan itong tanong na ito ay bigyan po natin ng paglilinaw na ito ay galing po kay Noel Sutari. Muli natin basahin ang kanyang katanungan upang maunawaan natin ang mga bagay na nilalaman ng kasulatan. Ito po ay ang kanyang katanungan, paano po ba ang pagbibigay sa panahon ngayon? Ano ba yung ibig sabihin mo, pagbibigay sa gawain ng Panginoon o pagbibigay sa pagkakaloob o mga gawain na kung saan ay tumutulong ka sa pagkawang gawa? So may mga bagay tayong uh, dapat i-consider kung saan natin ito gagamitin ang salitang pagbibigay. At ngayon, bumasa po muna tayo ng ganitong bagay mula sa salita ng Diyos. Basahin natin. Sa mga sulat po ni Mateo six one, basahin natin, "Mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang, sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit." So dito sa talatang ito na ating binasa, ano po, ang warning po sa bawat isa sa pagbibigay, ano po, sa paggawa ng mabuti, kasi po yung pagbibigay po, paggawa ng mabuti. Kaya yung paggawa po ng mabuti ay hindi ito pakitang tao. Bakit po? Kasi mawawalan po ito ng gantimpala mula sa ating amang nasa langit. Ayaw ng Diyos na ang pagbibigay mo ay pakitang tao lang. Sa ating salita ay plastic, ano? Uh, nagkukunwari. Hindi totoo ang kanyang puso sa gawain ng pagbibigay. Kasi po yung gawain pagbibigay, ito ay isang bagay na mabuti sa harapan ng Diyos. At ngayon, dahil sa iyong tanong, balikan natin, paano po ba ang pagbibigay sa panahon ngayon? Sa panahon natin ngayon, kung gawain po yan ng Panginoon, ay may ganito po tayong mababasa. Kasi kung naglilingkod tayo sa isa't isa at matulungan natin yung kapatid sa pananampalataya, may mga ganitong pangungusap si Apostol Pablo patungkol po sa pagbibigay. Basahin natin. Sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo dito sa ikalawang Korinto nine six, basahin natin. Tandaan ninyo ito, ang naghahasik ng kakaunti ay umaani ng kaunti. Tandaan niyo ito, ang naghahasik ng kaunti ay umaani ng kaunti, at ang naghahasik ng marami ay umaani ng marami. Napakaganda po ng pangungusap na ito, ano po, sapagkat sa pagbibigay ito'y Pinapakita doon sa una nating binasa na kung saan ay huwag pakitang tao. Kung may kaya ka, gawin mo ng buong makakaya mo. Amen? Kung kaya mong tumulong, tumulong ka. So yan po ang uh, binibigay na talata para maintindihan natin patungkol po sa pagbibigay. Kaya kung naghahasik ka ng kaunti, ay umaani ng kaunti. At naghahasik ng marami, ay umaani ng marami. So may mga bagay na pinapakita dito, no? Kung may kaya ka naman at hindi mo maibigay ng gusto, ibig sabihin, mas prioridad yung nagbibigay ng marami. Lalo ka pang bibigyan ng maraming pagpapala. Amen? So ganun po ang uh, patakaran o layunin ng pagbibigay para makita ninyo, no? So ngayon, kung itutuloy pa natin sa verse seven, ang bawat isa sa inyo ay magbigay. So utos po, bawat isa. Mahirap ka man o mayaman. Amen? Para maintindihan natin yung pagbibigay. Muli nating basahin, ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan, ng walang pag-aatubili at hindi sapilitan, dahil mahal ng Diyos ang mga nagbibigay ng may kagalakan. Napakalinaw dito sa ating binasa, no? Na kung saan ay ito'y utos. Ang sabi dito, ang bawat isa sa inyo. Ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan. Ibig sabihin, ang nagdidesisyon po dito ay yung sarili. Yung sarili niyang katauhan, sarili niyang desisyon, sa, sa kanyang puso magdidesisyon. Hindi ito dinidiktahan ng sino man. Wala pong uh, ididikta dito na kung saan ito ay ginagamit ng ibang mga mangangaral na dinidiktahan ang mga nagbibigay. Hindi po ganun. Ang sinasabi dito, no, ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan, yung sarili mong desisyon. Nagpapasya ka o nagdidesisyon ka base sa iyong kalooban. Yan po. Nang walang pag-aatubili. Ibig sabihin ay hindi ka nagdadalawang isip. Amen? Ibig sabihin, hindi ka napipilitan na ibigay mo lang dahil napilitan ka. Hindi po ganun. Ang gusto ng Diyos, dahil mahal ng Diyos, ang nagbibigay na may kagalakan. Diba? Natutuwa ka kapag nagbibigay ka, malaki man o maliit. Yan ang ibig sabihin diyan. Pero kung ikaw ay nadidiktahan ng sino mang nangangaral, hindi po ganun. Ano, katulad ng ganitong pangungusap na ginagamit yung Malachi three ten, ano, ayun po ay mali. Ito po ay maling uh, katuruan.
Kung ito'y ating uh, gaganapin. Ano ho? Kung ito'y gaganapin natin sa panahon ngayon. Wala pong problema kung nasa lumang tipan ka. Ginaganap po nila yan. Ano ho? Hindi po yun masama. Ang nagiging masama kung gagamitin natin itong pangungusap na ito sa bagong tipan, kasi nga po, hindi po pwedeng pagsamahin ang kautusan doon sa lumang tipan sapagkat sa mga Israelita yon. Kaya nagkaroon ng bagong tipan, ito ay para sa paraan ni HESU-KRISTO. Ano naman yun ang dapat natin gawin? Ano ang dapat natin gawin? Susundin natin yung pamamaraan ng ating Panginoong Hesus. Kaya uunawain natin itong talatang ito para maintindihan ninyo. Ito po ay panahon ng mga Israelita para tuparin nila. Pero para ganapin natin sa panahon ngayon, yun po ay mali. Yan ang sinasabi ko. Ano ho? Kinukumpara ko po para maintindihan ninyo. Baka sinabi niyong naintindihan niyo yung maling-mali. Hindi po maling-mali, kundi tama yang ginagawa yan sa lumang tipan. Ang problema nga, hindi yan sinunod ng mga Israelita. Eh tayo kaya, hindi tayo Israelita, ipatutupad pa yan, di lalo na tayong hindi makasunod. Yun ang ibig sabihin. Kaya nagkaroon ng bagong tipan para maging madali sa atin sa pagsunod sa Diyos. Amen? O, basahin natin ang mga ganitong mga bagay para maintindihan natin yung tamang pagbibigay. Magpatuloy po tayo. So, basahin natin ito para maintindihan ninyo. Pero ngayon, hinahamon ko kayo na subukan ninyo ako, ang Panginoon makapangyarihan. Dalhin ninyo ng buo ang inyong mga ikapo sa bodega ng templo upang may pagkain sa aking templo. Kapag ginawa niyo ito, padadalan ko kayo ng ulan at ibubuhos ko ang sobra-sobrang pagpapala. So dito sa mga pangungusap na ito, ang inuutusan ng Panginoong Diyos ay yung mga Israelita. Pero ito ay nasa lumang tipan, hindi natin pwedeng i-apply. Bagamat mismo yung Panginoon ang nagsasabi, pero dito sa panahon natin ngayon, dahil ito po yung tanong po ng ating nagko-comment sa ating YouTube channel na si Noel Sotare, paano po ba ang pagbibigay sa panahon ngayon? Kaya sa panahon ngayon, itong binasa natin, panahon noon ng mga Israelita. So hindi na po ito, hindi na po ito uh, gaganapin. Ano ho? Sapagkat, bakit?
Meron pong tinatawag na lumang tipan, bagong tipan. So ito ay sakop ng lumang tipan, itong Malachi three ten. So yung ating babasahin ay sakop ng bagong tipan. Kaya malinaw dito sa ating babasahin, ano po? Sa ikalawang Korinto nine seven, ang bawat isa sa inyo ay magbigay ng ayon sa sariling kapasyahan. So ito po ay salita din niya ng Panginoon. Kaya nasa bagong tipan, magbibigay ka hindi porsyento. Kasi doon sa lumang tipan ay sampung porsyento ang iyong ibibigay. Hindi lalabis, hindi kukulang. At dito sa bagong tipan, malaki man o maliit, wala din pong problema. Nakita po ang diferensya ng dalawang pagbibigay sa luma at bagong tipan. Ang lumang tipan, doon sa ating binasa sa Malachi three ten, ten percent ibibigay mo yon. Huwag lalabis, huwag kukulang. Samantalang sa bagong tipan, dito sa ating binasa, sa ikalawang Korinto nine seven, kahit sumobra man o lumabis, humigit sa ten percent o kumulang sa ten percent, wala pong problema. Yan ang bagong tipan. So malinaw po ba sa inyo? Sapagkat ang sinasabi ng kasulatan, Gawa twenty thirty-five, ginawa ko ito upang maipakita sa inyo na sa ganitong pagsusumikap ay matulungan natin ang mga dukha. Lagi nating alalahanin ang sinabi ng Panginoong Hesus na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. So dito naman po makikita natin yung uh, payo ng mga apostol at ito'y sinabi ng Panginoong Hesus sa mga alagad niya, kaya naisulat po ito sa Aklat ng Mga Gawa na kung saan susundin natin din yung sinabi ng Panginoon. Ano po? Na maintindihan natin yung mas mapalad kaysa tumatanggap. Kasi po dito para makita natin, hindi lagi nang tumatanggap tayo, ano, ng biyaya at pagpapala. Kailangan natin din magbigay. So yung biyaya mula sa Diyos, pag tinanggap mo, kailangan mo rin magbigay. Mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Yan ang pangako ng Diyos. Bakit? Lalo kang pagpapalain pag ikaw ay nagbibigay. Hindi lang sa gawain ng Panginoon, kundi sa mga taong nangangailangan. Yun po ang mas importante, tumulong sa mga nangangailangan. Yan po yan. Kung gagamit kayo ng uh, pera o inyong lakas o inyong talento o anumang mga bagay, ibig sabihin hindi lang po sa pera ang pagbibigay. Panahon, tulong, na kung saan ay matulungan natin ang iba.
Katulad po nito, sa inyo pong pagtatanong, nagtatanong po kayo, so it, malaking tulong po nito. So nagbibigay tayo ng mga impormasyon para maunawaan ninyo paano po ba ang pagbigay sa panahon ngayon. So dalawang bagay ang ating nakita. Pwede sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon, tumulong ka. Hindi po para gawin natin yung ginagawa ng iba na magkakaroon pa ng sampung porsyento para ipagkaloob mo sa gawain ng Panginoon. Ang gawain po sa panahon po ng Bagong Tipan ay iba na po. Maliit man o malaki, ang ibigay mo sa gawain ng Panginoon, wala pong problema. At hindi lang po sa gawain ng Panginoon ka tutulong o magbibigay, maging sa mga taong nangangailangan. Amen? So yan po ang purpose. Hindi lang po sa gawain ng Panginoon ang pagbibigay sa lahat po ng bagay. Tumulong tayo sa mga nangangailangan. Sana po nagkaroon po tayo ng dagdag kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. Please like and subscribe to our channel, God's Word, Read Scriptures. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ibalik natin sa Diyos Ama ang kapurihan, kadakilaan at kapangyarihan, at maging sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Sa Diyos po ang kapurihan. Amen.